So ito guys, breaking news, katatapos lang a few minutes ago. O tuluyan na pong dineklara ng Comelec itong si Roberto Pinpin Uy bilang congressman ng 1st District ng Zamboanga del Norte. O dito po, Proceedings of the Special Board of Canvassers of Zamboanga for the Proclamation of Member House of Representative na naganap po dyan sa Palacio del Gobernador sa Intramuros. Opo, tuluyan na pong dineklara ito pong si Roberto Uy. Of course, pagkatapos pong maglabas din ng Supreme Court ng kautusan na ito pong si Roberto Uy yung karapat dapat po na maging congressman dyan po sa First District ng Zamboanga del Norte. So, ayan po yung mga videos. Ayan, so talaga pong siya na. Kumbaga, ano na, siya po ay pwede nang umupo. Magkakaroon na siya ng opisina doon po sa Kongreso at siya ay makakasama na sa mga gawain doon bilang isang kongresista pagkatapos po ng ilang buwan ng mga labanan po sa korte, okay? Nung nakaraang araw, sumubok pa pong mag-file sa Supreme Court itong kampo nung kanyang tinalo nung nakaraang eleksyon na si dating Congressman John Jalosjos. Sinubukan pang pigilan sa Supreme Court, pero ito po hindi na po napigilan yung pong pagproklama dito kay Roberto Pinpin Uy bilang nanalo na congressman doon po sa huling eleksyon. Ito po ay big deal. Big deal po sa Zamboanga del Norte, big deal po sa mga Jalosjos. Kasi po, since 1995, yan, kung di ako nagkakamali, yun po yung taon na unang umupo yung pong matandang Jalosjos bilang congressman ay hindi na po napunta sa ibang tao yung pong distrito na yan. Okay? Sumunod kay doon sa matandang Jalosjos, kamag-anak nila, tapos yung si Bullet, naging congressman din dyan. I think tatlong terms yung kay Bullet. Basta parating nasa mga Jalosjos yung pong distrito dyan sa Zamboanga del Norte, hindi po naaalis. At ngayon po, ang nakakuha pa sa kanila ay mula doon sa kanilang karibal na pamilya. Okay, dito po si Pinpin Uy. So meron po siyang mensahe sa kanyang Facebook page, "Diya ra inyong gihulat langga." O, yun.
So, mas #proclaim. So, masayang masaya itong si Pinpin Uy dahil po finally, finally ay narinig na yung boses. So sa mga hindi pamilyar doon sa storya dito, meron kasing isang nuisance candidate daw na Jalosjos rin na tumakbo. Eh, so ito po ay napadeklara ng nuisance candidate nung taga-tape nung nila John Jalosjos. O tapos, pero yung pangalan niya nandun pa rin sa balota. Ang nangyari, yung mga boto na bumoto doon sa pangalawang Jalosjos ay sinama dito kay John Jalosjos. Okay? Nung after nung elections, nung sa Comelec. Tapos, sabi nila yung nuisance candidate daw, yung boto doon dapat papunta dito kay John. Eh kung wala yon, lamang sa boto itong si Pinpin Uy. Nag-ruling yung Supreme Court, hindi pwede yan. Dapat yung sa Comelec, yung Board of Canvassers, kung sino may pinakamaraming boto, sila na yung yun na yung idedeklarang panalo. Hindi pwede yung sila yung magde-decide, idadagdag yung boto dito, ganon, hindi yon. So, nag-ruling na yung Comelec na mali yun at ang karapat dapat na manalo ay itong si Pinpin Uy. Okay, so this is a sad loss for the Jalosjos. O, ang tanong, magtutuloy-tuloy kaya yung kanilang mga pagkatalo sa mga korte pagkatapos po nilang matalo dito sa Comelec at sa Supreme Court? Di ba? Eh, yung doon po kaya sa issue ng Eat Bulaga ay malasin din at matalo din itong mga Jalosjos. Of course, malalaman po natin yan, lalabas po yan in the coming months, baka December, baka January, pero hopefully hindi na po lumagpas ng January yan. Malalaman po natin yung pong ruling, kung ano po ang magiging sagot ng korte doon po sa una sa copyright na nilalaban ng TVJ, o sumunod po doon sa injunction, tapos doon po sa IPO at doon sa labor case. Nako, ang dami po, eh, kaliwat kanan ng mga kaso ang kinakaharap po nitong mga Jalosjos at sa tape dahil po doon dito sa buong gulo ng Eat Bulaga na ito. At tingnan po natin. Pero ako definitely susunod na eleksyon, pumunta ako doon sa page ni ano, maging ano din tayo, maging fair din tayo. Punta tayo sa page ni Jalosjos. Siya po ay hindi tumitigil sa pag silbi at sa paggawa ng mga proyekto doon po sa kanilang distrito. Eh, ito, Romeo Jalosjos Jr. Ayan o.
Yan, tuloy-tuloy pa rin po yung mga pamimigay nilang ganyan. So, ibig sabihin po, mukhang susunod na eleksyon, lalaban po ulit. Merong rematch ulit itong sila Pinpin Uy at itong si John Jalosjos. At mukhang mabibisi na naman sila sa 2025 at hindi papayag syempre ang mga Jalosjos na mabitawan lang yung pwesto na yan. Yan, like I said, ako ang issue ko naman sa mga Jalosjos ay doon lang sa pangalan ng Eat Bulaga na maibalik sa TVJ at maiayos yan at maiba yung pangalan ng show nila sa tape. O pero pag dito sa eleksyon, nakita ko naman sa politika, maganda naman yung mga naging proyekto nila. Nakita ko naman dyan. Pero syempre, kailangan manaig yung boses ng tao at congratulations to Congressman Pinpin Uy na pinroklama na ng Comelec. Okay, so yan po yung latest po natin. Mamaya po kita-kita ulit tayo sa Eat Daily, sa live po natin. At yeah, meron po tayong mga latest news na pag-uusapan sa noontime. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video, guys. Have a great day, mga Dabarkads.